Na-feel mo na ba na lagi kang nagpapakabait para sa iba? Pero ikaw naman ang napapabayaan. Parang lagi kang nasa cycle ng pagsasabi ng oo kahit ang totoo ay gusto mong tumanggi. Ang pagiging sobrang bait, laging sang-ayon, laging nagbibigay, madalas itinuturing na mabuting ugali. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang pagiging sobrang bait ay may malaking kapalit na hindi mo napapansin? Ayon kay Aziz Gazipura sa kanyang libro na Not Nice, ang sobrang bait ay hindi laging kabutihan, kundi takot. Takot sa rejection, takot sa conflict, o takot na hindi tanggapin. At kapag inuuna mo ang pagiging mabait, pinipigilan mo ang pagiging totoo sa sarili mo, na nag-iiwan sa iyo ng pagod at sama ng loob. Ipinaliwanag ni Gazipura na ang ganitong pattern ng people-pleasing ay nauuwi sa burnout at pagkawala ng respeto sa sarili. At isang mahalagang katotohanan mula sa kanyang libro, ang pagiging mabait ay hindi laging kabutihan. Ayon kay Gazipura, ang sobrang bait ay nakaugat sa takot. Ginagawa ito para maiwasan ang conflict at para makuha ang approval ng iba. Madalas, kapalit ng sarili mong kapakanan. Ang kabutihan sa kabilang banda ay nakaugat sa lakas. Ito ay tungkol sa paggawa ng tama at maalaga habang nirerespeto mo rin ang sarili mong pangangailangan. Paano ka ba hihinto sa pagiging sobrang bait? Sa Not Nice, nag-alok si Gazipura ng praktikal na mga hakbang para baguhin ang relasyon mo sa iba at sa sarili mo. Step one. Kilalanin ang iyong mga pattern. Sabi ni Gazipura, magbigay pansin sa mga sitwasyon kung saan ginagawa mo ang isang bagay dahil sa takot o obligasyon kaysa sa kusang loob. Step two. Magtayo ng boundaries. Binibigyan diin niya na ang pagsasabi ng hindi ay hindi nangangahulugang masama kang tao. Isa itong mahalagang tanda ng respeto sa sarili.
Step three. Magsanay ng assertiveness. Paliwanag ni Gazipura, ang pagiging assertive ay hindi pagiging agresibo. Ito ay ang pagiging totoo at mahinahon sa pagpapahayag ng iyong nararamdaman. Step four. Yakapin ang discomfort. Hindi komportable ang pagbabago, pero paalala ni Gazipura na mas mabuti ang maiksing awkwardness kaysa mahabang resentment. Tignan natin ang mga hakbang na ito ng mas malalim. Paliwanag ni Gazipura, ang unang hakbang sa pagbabago ay ang kamalayan. Simulan mong obserbahan ang mga sitwasyon kung saan inuuna mo ang kaligayahan ng iba kaysa sa sarili mo. Natatakot ka bang maka-offend? Nakokonsensya ka ba kapag tumanggi ka? Ang pagkilala sa mga trigger na ito ang pundasyon ng pagbabago. Tanungin mo ang sarili mo. Ano ang nagtutulak sa pagiging sobrang bait ko? Binibigyan diin ni Gazipura na ang pag-unawa sa bakit sa likod ng iyong ugali ang susi sa paglaya mula rito. Nakakatakot magtayo ng boundaries, lalo na kung sanay ka ng laging tumatanggap ng lahat. Paliwanag ni Gazipura, ang boundaries ay hindi pader. Ito ay mga gabay na nagsasabi kung ano ang okay at hindi para sa'yo. Tandaan, ang pagsasabi ng hindi ay hindi pagtanggi sa tao. Ito ay pagsasanggalang sa iyong lakas at prioridad. Sabi nga ni Gazipura, mahalaga rin ang iyong mga pangangailangan. Ang pagiging assertive ay isang kasanayan na kailangang pagsikapan. Sa librong Not Nice, nagbibigay si Gazipura ng practical na scripts at exercises para maipahayag mo ang iyong nararamdaman ng walang takot o galit. Ang pagiging assertive ay hindi tungkol sa pag-dominate sa iba. Ito ay tungkol sa pagtindig sa katotohanan mo. Paalala ni Gazipura, okay lang na magkaroon ka ng espasyo. The idea of growing requires discomfort. At okay lang yun. Hinihikayat tayo ni Gazipura na tanggapin ang discomfort na yun dahil senyalis ito ng progreso. Sabi niya, ang discomfort ng pagiging totoo ay mas mababa ang sakit kumpara sa pangmatagalang bigat ng pagiging sobrang bait.
Isang bagay na binibigyan diin ni Gazipura ay self-compassion. Ang paglayo mula sa pagiging sobrang bait ay nangangailangan ng oras at natural lang na magkamali. Pero bawat hakbang papunta sa pagiging totoo ay isang tagumpay. Tigilan ang sobrang bait. Simulan mo ang pagiging ikaw.